Namarapara mga barkada, welcome sa ating panibagong video. Wala tayong gaano activity kaya subukan natin ngayon magsunod-sunod na content. And ngayon, isa sa pinaka-trip natin gawin talaga is mamingwit. Rekta na tayo. Samahan nyo kaming mamingwit. Yan, may nagpadala pala sa akin ng tinuktok galing kay Mama Jane. Thank you, Mama Jane. Love you. Ano yan?
Kaya man nagkakahurulog.
Ayan.
Ganitong sa padlight.
Level 4 bag yan.
Papunta tayo ngayon sa San Juan, Magarao, Camarines Sur. Doon tayo mamimingwit kasama ang tropa natin. Pero bago ang lahat, kailangan muna nating maghanap ng pamain sa isda.
Kasa yan.
Bulate. Bulate ang ginagamit natin kapag hindi sa dagat ang ating spot. Along the way, nagbaka sakali kaming makakuha ng bulate sa likod bahay ng nadadaanan natin.
May bilo ay. Thank you, brother.
Pero at this time, wala tayong nakuha kaya pinuntahan natin ang isa sa mga tropa ni Yong sa pagmumotor na si Terso kasi meron daw sa kanilang madaming bulate.
Bossing.
Si Sir Terso to si Jude.
Ay, Jud, boss.
Sa Jude.
Rider sa gabi. Para na paon sa umaga. <laughs>
Pagkatapos magpakilala, mekos-mekos na ni Insan.
Ito pa.
Yan, tornado. At nakakuha na kami ng sapat na bulate para sa ating session.
Yo. Pamiminwit ay hindi biro. Yan. Bago ka, lalo na kapag sa mga ilog or sa sapa or sa mga fish pond. So, hindi ka lang maghahanap ng fish agad, kundi pang pain. Compared sa dagat, yung kahit yung artificial lang, yung mga lures.
Nung nakakuha na tayo ng bulate, dinaanan natin si Ray at rumekta na tayo sa ating pinuntahan.
Dito na tayo sa ano, sa Kasakalo. <laughs> Kasakaloloan. <laughs> Makakasama pala natin ngayon si Boss Ray TV. Sheesh! Si Kalo. Yan. Palo, palo, Kalo, palo, Kalo. Alolonte boy.
Siyempre bago ang lahat, kailangan mo nang i-prepare ang iyong gagamitin. Kasi siyempre ibang setup to, hindi pang dagat. Kaya nagpatulong tayo kay Kalo para ma-set up ang ating rig. Pero nahihirapan pa tayong maglagay ng bulate sa ating hook kasi sobrang magalaw.
Oy, di naman na si Rohan. <laughs> Grabe oh.
<laughs> First time ko na nga na yung makasubad. Arag pa ka na masusubad ko. Ay, ay puta! <laughs>
Ito na ang pinakamaliit ko na huli na isda. Siyempre hindi lang ako nakahuli. Nakahuli na rin si Yong na mas malaking isda. Yung as in, konti lang yung diferensya pero malaki na rin. Pero maliit talaga eh. Kaya lumipat ako ng spot baka sakali makachamba ng malaki.
Ayun ka na pala sa pa eh.
At ito na nga ang ating unang nahuling malaking isda.
Galing ka daw. Ay, buwan mo kabutas niyo ay. Pare, pwede daw kang sabot mo pare. Tayo man ah. <laughs> Dio, ang bag ko dio. <laughs> Eh, so far, nakapira na kita. Apat. Tawa hayop. Lula ka na. Kadami na tayo mga kaibigan pero lunch break muna tayo. Bisitahin natin yung tropa natin. Pero si Yong Yong, kailan na? Uy, sayang. Kuha na, dali. Kapira na Yong.
Sampulo pa man lang.
Sampulo. O di na. Yan, na naglipat. Shee. Tilapia. Tilapia Gaming. Kain na tayo. Ito yung total na nakuha natin. Yan o. Tilapia, buruhay pa. Dahil lang huli kami ng isda, syempre, ang ulam natin, karne, tsaka gulay.
YouTube man yun.
Ito na naguro ka, Yong. Mayabang ka na. <laughs> Yan ako na si Rio.
Oy, ko si Dracula, di mo tigpailing.
Nakabidyo to. Pasaraditan ng niya ng ano, laban. Sinadakop mo niya oh.
<laughs> Pinangkina ano, uri na. Aro ka to padi. Okay na? So ayan guys, wala na talaga yung malalaki. Kanina nahuli na namin. <laughs> Ito si mama, si papa, padakula ka pa. Anong luto yan?
Hindi kita narurunot pag may nagdadalan.
Ay puta, ayan lang. Jeffrey D. Jeffrey D. May akong koneksyon. Padya na. Di pa kasi to talaga yung final ano natin eh. Activity for today. Pupunta kami ng Villa Ana kasi merong shoot ngayon ng Idle Pitch. Meron kaming raw pitch session. Titikman lang natin tong isda. Tapos, yeah, at least ma-enjoy natin yung huli natin. Yeah. Pareho. Manamis-namis kahit mayong toyo.
Ano daw ako kalog?
May mo ano eh. Mula nang makilala ka, hindi na makapaniwala. Bakit, bakit, bakit ba? <laughs> Naliligaw ba ng landas?